Yo! What's up mga ka-dragon? Ayan, nagaganda ng mga ladies.
Hindi.
Oh, pak. Oh.
Kami lang mga senior ang pangit.
Habang hindi pa kami masyadong haggard, kaya naglagay muna kami ng bulaklak kasi kami ay may gagawin.
Ayan, mag-ano lang naman kami dito sa bukid.
Mag-garden.
Mag-garden na naman. Magtatanim tayo ng ano, yung kamoteng Imelda. Itatabi natin siya dito sa ginawa nating garden sa may ano, pechay. Then, tinitignan namin guys kung saan magandang ilagay yung CR. Dahil parang mag-i-sponsor yata si Madam Irene at Sir Alvin sa ating CR!
Thank you!
Thank you so much!
Yay!
Wala pa eh.
Thank you, thank you po. Thank you, Ma'am
Oh, advance na yun ha. Sana ituloy nyo na yun guys.
Alvin. Sir Alvin.
<laughs> Yan.
Sir, ay sir.
Tumawag kanina si Ate Irene, pinapa-estimate niya kung magkano yung magagastos dito sa CR. Sa tingin nyo, ante, magkano yung ano?
Ilang estimate?
Mga 7,000 po.
Hindi man natin
Ah,
7,000 lang?
alam yung maggawa ang mag-estimate.
siguro pa yung mga nasa 15, syempre yung mga labor.
Oo.
Oo, mga nasa 15.
Ilan sa inyo?
Syempre yung labor pa eh.
Medyo laparan daw kasi ano, yung pwede kang, yung makaligo ka ba?
Oo. Mga ganon.
Yung may space.
Makaligo. Yung 7,000, mabili mo pa lang doon, ante, yung kon mo pa lang, bakal, simento, hollow block.
Oo.
Mga 20.
Siguro ano, hindi rin mag-abot ng 20 siguro,
Mga
Oo, mga ganon.
no?
20 dyan.
Oo, ganun.
Basta
So, ayan guys, sana samahan niyo po ulit kami sa aming panibagong episode. Let's go!
Yan. Papangat ko atin yun. Okay.
Ayan guys, bali dito kami magpapagawa ng CR. Ayan, dito banda. Saan ang magiging daan nito, ante? Kailangan mag-ikot ka pa doon. Doon sa may main door. Dapat may ano, dyan sa gilid, may daan.
Isa lang.
No?
Isa lang.
Ba't dyan?
Ayan guys, ito na yung tanim nating pechay. Maganda itong pwesto dito kasi hindi siya masyadong naiinitan.
Ay, natangkeng.
Magtanim ng magtanim ng mayroong ani,
Pwede mo tagunan. Kulo lang madumapalpalit dati mo ito.
ng mayroong aanihin.
Hindi mo balibalik sa na.
Ha?
Mas kasi pagmula na no atas sa
Pahiga.
Hindi mo balibalik sa Ay di magtanim, baka daw di mabuhay.
Ako. Dito. Gusto na.
Pwede nang kistilan to, oh, bukas.
Tama na yan, tay?
Paiga!
Nakahiga siya, ante.
Pahiga daw. <laughs>
Nakahiga na siya. Higang-higa na.
Pag-ilayan mo para matuyot.
Gawaan nyo para magkital tayo may tanghali, ulamin natin.
Well, may banaw. Lalo maging
Natangkeng sa madamdaman natangkeng tayo.
Damdaman ko nanti. Damdaman, natangkay.
Oh, lasing ko.
Trabaw.
So ayan guys, kaninang umaga nakapitas si Papa dito ng ano, sitaw na turo. Nakawalong tali siya, naibenta niya rin. Tag 20 isang tali. Naunahan niya na naman kami magpitas. <laughs> Pwede na siyang pitasan kasi ilang araw naman na nung nag-spray si Kuya Efren. Dami pa nga oh. Yun. Ang sarap nito guys sa ano, yung kamatis lang. Yung purong kamatis tsaka sitaw na turo. Sarap. Bagoongan. Ayun. Magpitas nga ako mamaya pang ano, pang ulam namin sa baryo.
Ano, nasibugan ko.
Ano naman oh. Mga ilang araw lang yan. Ilang linggo, pwede nang kuanan to, pitasan. Pwede nang gutan.
Nakakurang na itong tatay.
Kulang talaga eh. Ito pa ata, tapos mo na ito, ante ah? Iba.
Pwede pa yan. Mabuhay man yan. Baka sa sunod, isagad na natin yung garden hanggang ano, bakod. <laughs> Pagpunlaan ng ano, halaman. Yan, shout out sa kaibigan ni Auntie Ligaya na nagbigay ng galay ng kamote. Kay Auntie Lori Melchor.
Kasi, anong kanyang pa?
Itim.
Hindi.
Si Auntie Kiting.
Yung singkamas oh. Tiyas na. Pangbinhi. Yan, tapos ng ating project. Buti hindi ginahigaan ng aso. Ayan guys, pitasin na rin natin yung ano, talong. Bago pa tayo unahan ng uod.
Baka magkwan pa eh. Pwede na yung ganito oh.
Diba? Kahit papaano, oh, may ampalaya.
Doon pa rin yan eh.
Ano, pataba.
Mag-ihaw tayo. Sarap yan.
Oo.
May laso na pa naman dyan.
Ay, konti oh. Hindi pwede pa yun oh.
Laso na bagoong po na George. Yan, sana guys ay huwag kayong magsawang manood kahit lagi kami dito sa bukid. <laughs> Pagpasensyahan nyo na. Iyan.
Ayan pa dyan sa puno.
Maghaba pa kaya to? Kasi sabi nung ano, haba daw to eh.
Hindi gaanong magaba ito. Ganito lang mataba. Punggok.
Wala, ganun lang din ante maliit. Tama na to oh. Ganito yung dito parang matanda na to oh.
Kupas na eh.
Malambot pa rin siya.
O, diba? Ayan guys, pulang-pula na yung ating kamatis. Oh. Ang sarap nito igisa. Gisa man eh. Siyempre ah.
Ang may
Hanggat may gulay. Luto ng luto.
dapat ba yung bulaklak na?
Sarap yan tita ah.
Bebe.
Oh.
Yan guys. Kamatis na ginisang na naman ang ulam namin guys.
Masarap! Tapos inihaw na talong. Oh my goodness. Pag ganyang ulam dito sa bukid, masarap yan.
Na lang kami dito sa kamatis guys. Tiyaga-tiyaga.
Sabi ng basher natin, naku, wala lang kayong pangbili ng ano eh. Mga kuripot kasi kayo.
Puro na lang ginisang
<laughs>
Talaga.
kamatis ulam niyo dyan sa kubo. Kung
Sa bahay din, kagabi, ganitong ulam namin, libong butil, 20.
Oh, yan oh. Oh. Oh, lahat yan ay galing sa aming mga pananim.
Kahit ako kapo.
Andamanan mangmangan ti mangga, guys.
Kain tayo mangga mga ka-dragon.
Ako?
Sarap.
Ano yung Indian?
Hindi.
Ay, yung ano, apple. Apple ba yan? Ganyan.
Iwan. Basta't mangga.
Yan, lagay ko na guys.
Kalaba. Kalabang na may gusto.
Kamatis, naginisa na naman.
Kalabang. Takpan mo.
Ano na?
Ano?
Sabi na Ate Joanne, ginisa naman yung kamatis.
Ito na, Juan, yung kamatis natin na kuan, hinog.
Ayan, mag-ihaw naman tayo ng ano, talong.
Magbalat na ako.
Kamatis at talong ang ating ulam for today's episode. Ito yung kalahati nung ano, papaya, malambot na. Ito daw yung gusto ni Auntie Ligaya kay malambot.
Oh.
Makagat niya.
Buti na lang may natira. Ganito ang papaya namin eh.
Okay. Daw carrots na to, Auntie ah.
Itong ginagawang kuan, tubig.
Hey!
Ihalo sa tubig.
Sarap katamis.
Cocktail.
Sarap na. Tamis. Crunchy ah. Gatunog yung ngipin ah. <laughs> Yung ngipin yung nagatunog.
Pangantay. Ito na yun, George.
<laughs> Napapalibutan ng pangimagas.
Eh. <laughs> For panghimagas yata yan. <laughs> Masalamat po sa mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. Magawa po na ito lakas sa paglilingkod sa iyo. Hinihingi na ang lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen. Mangan
Kain tayo mga
Kain po mga
tayo mga
ka-dragon.
ka-dragon!
kakabsat.
Ay na po, nagtagdo.
Masapit si Dami.
Favorite na ating Gretchen to. Ginisang kamatis ng Ligaya.
Ante, paso yung hugasan.
Hindi, ginatago pa rin nila yung hugasan namin.
<laughs> Ilan man. Hugasan.
Yung pagbaguan, yung kastoy, ne, pasa-pasa.
Oh. Pas. Ne.
Pasdatabo.
Nakabubo na ako.
Ayan, gaimas. Sarap.
Pag-uwi ni Giding.
Ang pagkitsuan ko.
Paglagyan na eh.
Malalaki mo.
Ante talong, inihaw.
Sarap po.
Yung isa dyan, natatakam na naman kasi hindi nakakaulam ng gulay.
Ate Risa, ganito ba yung mga ulam na gusto mo? Pag magkain ka, sabayan mo na lang kami para kuwan.
Para kang
Ganahan ka rin.
hindi.
Isipin mo na lang nasa probinsya ka.
Kutkud ko na lahat. Hindi ako mahirapan.
Kailangan mo sa anak ko
Parang
Hindi ka nagmantika, ante.
Daming mantika yan, oh. Mantika sa kape.
Isa pa. Sarap na. Kalamuyot tong talong. Bago kasi.
Di pa natagmura kamatis, nagkamatis, at tindahan sa tang.
Hindi ka na nga lang Hindi na nga lang kami kapitana kamatis,
Mura na rin yata ang kamatis ngayon.
Nagtanong ako kapon, ang sa nag-tricycle 50.
kamatis na ko.
Ang kilo?
Nung
Lang.
Hindi, kuwan.
nagbili ako ng mangga kapon.
Hindi mura na yun.
Kaya nga.
Magkano yung bunga.
Ako?
Bili ako kay Juan. Doon na, kapapula na kamatis, 5 buti na malalaki, 20 na. Ano dati, di ba, apat lang.
Dati, 5 piso isa. Ngayon,
Oo.
4, 5. Ay, 4.20. Ay, 5.20.
ngayon 5.20. Nagkuhan na rin.
Sabihin, ulam mo kagabi, ginisa rin. Pag-itag.
Di ba? Hindi nagsawa. Kaya pala sabi niya,
Pagdating dito, ginisa dahil.
kamatis na naman guys. <laughs> Sabi ko, kailan kami nagluto ng kamatis? Gaya ang ulam nila kahapon sa kanila.
Ano na buti ginisa ko. Isang mangkok.
Siguro ako 3 araw nang nakakalipas bago ako nag-ulam ulit.
Kahirap man din kasi maghanap ng ulam dito na mga kwan, karne-karne, kay hindi rin, ano, yung mga isda, hindi rin fresh.
Oo.
Paano yung sangka?
Kung tilapia naman, kasawa din.
Paano kahapon yung tingga? Dulyasan bago aloy? O parehas namin din na ulam?
Kaya nga, kaya hindi ka rin, kung ano na lang yung, ano eh.
Aloy ang kinuha namin kahapon. Pero hindi nag-ulam yung makabalay namin.
Walang mag-ulam sa bahay.
Aloy, ayaw din nila eh.
Nakahinga rin yung ating mga tanim. Nakita rin yung okra. Yung sitaw namin mga ka-dragon, kahit kunti na lang yung dahon.
Sabi niya din yung mga okra.
Ayan, ano pa rin siya magbunga talaga oh. Nagtigasan na yung okra oh. Ayan guys, bali pauwi na rin kami. Tatapusin namin to sa susunod na balik namin dito.
Marabya na kaglaba.